Guys, welcome to my YouTube channel, Dong's TV. Guys, nandito kami ngayon sa Bohol. Sa Pilar, Bohol. Meron kami biniling baboy dito, guys. Ito ay alaga ng aming kakilala. Yeah guys, bumili po kami ng kakatayin para sa pista sa Loboc. Yeah guys, ganyan kalaki guys, 112 kilos ang binili namin para sa pista. Ito guys ay alaga lang ng kakilala namin. Backyard po ito, backyard. Mayroon din siyang alagang pabo. Ayan po guys, pinaparami po niya. Yeah. Gagawa lang po siya ng ano guys, sa likod ng bahay. Kulungan. Gamit yung alambre na parang net. Tapos munting babuyan. Yan guys, alam nyo kung magkano pambili namin? 20,000 isang baboy lang po. 112 kilos. Ayun guys. Kung gaano kalaki ang kanyang binta, 20,000 isang baboy lang. Kaya masarap mag-alaga ng baboy guys dito sa backyard. Meron din po siyang manukan. Ayan. Pwede rin kayong bumili ng manok dito para paramihin. Ayan. Ayan guys, ang dami ng manok. Gumagawa din siya ng kulungan net para hindi makalabas. Yan. Dito po kami banda sa may Chocolate Hills. Yan. Yan ang bundok Chocolate. Patas po yan guys, ang daming tanim ng mga kahoy. Dito po sila nakatira sa paligid lang po ng bundok ng Chocolate. Yan guys, mga manok yung ang dami. Hindi nakatago lang sa sulok. Pwede po kayo bumili rito ng para menu, tsaka yung pangsabong. Yan, pangsabong.
Guys, sa gusto mag-alaga po ng ano, yung mga ganitong mapagkitaan, ayan. Ganito lang guys ang gagawin niyo. Tatay kayo ng lambat. Iarang niyo lang po sa ano, sa gilid ng bahay niyo. Ganun. Tatay kayo ng babuyan sa likod. Yan. At paano kikita din tayo guys. Yan. Isang baboy 20,000. Yan, napakalaki. Yan guys, ang may-ari ng binili namin baboy. Dito na lang kami nagpapakatay. Okay guys, hanggang dito lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Dongs TV. Click the notification bell, share and like. Salamat.